Good morning, guys. Tapos na ako magpaligo kay Mama, guys. Ngayon, magluluto na naman tayo at maglalaba. Dami ni Inday labahin. Ayan ang labahin ni Inday. Nakababad. Yan. <laughs> Ito. Yan. Oh. Ngayon, ikukusot ko lang yan. Hindi ako talaga gaano nagwa-washing kasi nanghihinayang ako sa damit. Mm. At magluluto muna ako. Napaliguan ko na si Mama. Magluluto muna ako bago maglalaba. Nakapamalingki na ako. Nakapaglinis na. Nakapagwalis na sa labas, diba? Ganyan ang gawain ko guys sa araw-araw. Kahit sabing wala akong maliit na bata, marami naman akong ginagawa. <clears throat> Magluluto ako muna bago maglalaba. Yan ang ating routine talaga. So, ngayon, bago ako maglalaba, maliligo ako. Ayan ang aking lulutuin, guys. At ito naman. Yan, hindi pa inugas. So, hugasan ko pa yan. So, yan, dalawang yan. So, maghihiwa muna ako ng tagsahog kong atay.
So, alas singko na. Ay, wala pa naman. four twenty-nine. Ah, patapos na din ako. Iluluto akong hapunan.